Kumusta mga kababayan? Woohoo! Video request muna tayo mga kababayan. Magkano nga ba daw nagagastos dito sa gasolina kapag mayroon kang sasakyan? So, yung ginagamit ko lagi, yung S U V, yung Mazda C X five. Kung plano mo pang bumili ng sasakyan, wala ka pang idea kung magkano yung nagagastos sa gas. Yung video na to magkakaroon ka ng idea. Iba naman na may mga sasakyan dyan, panoorin nyo kung mas magastos ba yung sa akin or kaya mas magastos sa inyo. Comment nyo na lang. Saka, siyempre, depende sa makina yan, depende sa, sa sasakyan mo. Kung pick up truck yung sasakyan mo, V eight o kaya V six, yung mga van, siyempre medyo mas magastos yun kaysa sa akin na yung Mazda C X five ko na ano lang, two point two point four liter lang yun. So, kung kotse, mas maliit yung makina, siyempre mas matipid. Yung papunta ko sa trabaho, mostly yon highway drive. Kahit dumadaan ako sa city, pero karamihan ng mga dinadaanan ko, highway. Yung iba kasi nagtatanong kung kukuha sila ng sasakyan or hindi. Kasi iniisip nila baka mas magastos yung gasolina kaysa mag-bus sila, o kaya magtitipid muna sila kasi gusto nila makapundar, o kaya kung may pinag-iipunan muna sila pagdating dito sa Canada. So yun, para magkaroon kayo ng idea kung magkano nagagastos sa gasolina, ito panoorin nyo. Ngayon, magpagas muna ako. Tapos tingnan natin kung magkano yung nagagastos natin sa gas. I-off ko muna yung yan. Zero, gawin muna natin zero. Tapos nasa kalahati siya ngayon yung fuel ko. Tapos magpagas tayo para malaman natin kung magkano yung nagagastos ko. Ngayon, isang linggo na simula nung nagpagasolina ako. So ngayon nakaka one hundred, yan, yung one hundred ninety-seven point nine. Yung one hundred ninety-seven point nine, yan na yung naita-travel ko ng isang linggo. Kasi kalimitan yan, work bahay, work bahay. Pero lumalabas din. Yung galing sa bahay hanggang dito sa trabaho, andito na ako sa parking ng trabaho ko. sixteen kilometer. So every day, thirty-two kilometer yung biyahe ko. Kaya sa isang linggo, kasama yung mga pinupuntahan ko kung saan saan, yan na yun, one ninety-seven point nine. Pag nagpagasolina ako, papakita ko sa inyo para malaman natin kung magkano yung nagagastos ko sa gasolina. Para yung may mga nagpaplano dyan na bibili ng sasakyan, kung wala kayong idea sa gasolina na nagagastos, yun, papakita ko sa inyo. Yung sasakyan ko na to, S U V Mazda C X five. So kalimitan naman ng mga bagong sasakyan o kaya yung mga hindi pa masyadong, yung mga hindi masyadong luma, halos ganyan lang din yung kinakain. Depende rin sa makina. Dito ang makina nito two point four liter. So yung mga mas malaki yung makina, yung mga three point five, yung mga V six, mas malaki siyempre yung kain ng gas nun. Ito kasi ano lang to, Four cylinder lang to. So yun. Yun, yun muna. Pasok muna ako. Nakaka two hundred fourteen na tayo kilometers. So yung taas. So tapos yung gas level higit pa sa kalahati. So tingnan natin ulit bukas. Ngayon papasok na naman ako. So ito na naman ako dito, magpapagas ako. Ngayon makikita natin kung magkano na yung nagastos ko. Naka three hundred seventy-five point two kilometers na ako. Naka eleven days na ako. eleven days simula nung nagpagas ako. Naka three hundred seventy-five point two kilometers ako. Tapos yung dati, yung pinagas ko noon, thirty. thirty dollars. Noong March nineteen. So March nineteen, ngayon March thirty. Mostly sa mga biyahe ko, ano lang, trabaho, work. Pero pagka weekend, yun, gumagala din ako. Kaya ngayon, tingnan natin kung magkano yung maipapagas ko ngayon. So, yun yung gastos ko sa eleven days, kung magkano yung aabutin ngayon sa gas. Ito yung last na video ko na walang nagbabantay sa labas. Tapos pag hawak mo, wala nang ibang gagawin, papagas ka na agad. Kasi yung ibang walang nagbabantay na gasolinahan, kailangan mo munang magbayad sa loob. Pero ito hindi. Papagas ka muna bago ka magbayad. Kaya ito yung sinasabi ko na kahit walang nagbabantay, walang problema. Wala naman tumatakas. So ito na, alis na si ate. Abante! Abante tayo! Dati magkano ba yung gas dati? one point zero eight six yung gas dati. So ngayon tingnan natin kung magkano na yung gas. Uh-oh! So one, tumaas ah. Bihira. Tumaas yung gas. Mas tataas pa yan next week kasi magdadagdag ng tax. Nagkaroon ng bagong tax dito, yung carbon tax. Kasama yung maapektuhan yung mga gasolina. Pero ayos lang, konti lang yan. Hindi man masyado naapektuhan dito yung mga bilihin kahit tumaas ang gasolina ng konti. Yan. So forty-one. Bayad muna tayo sa loob. Lock lang natin.
Bayad tayo, number one tayo, number one. So ngayon, linisan ko muna yung sasakyan. Yun yung nagastos ko sa gas ng eleven days, forty-one dollars. Hindi siya masyado magastos sa gas. So yung makina ko, two point four Mazda six five twenty sixteen. Kaya depende rin sa sasakyan mo. Uminit, kaya lagay muna natin. So yan, hindi pinoproblema dito yung gasolina kasi yung gasolina one dollar lang siya. Hamak naman napakalayo yung sweldo dito kaysa Pilipinas. Pero yung presyo ng gasolina, pareho lang. Diesel dito yung mas mahal. Baliktad naman sa Pilipinas, mas mura yung diesel. Kaya kalimitan doon ng mga sasakyan natin sa Pilipinas, diesel. Hindi masyado malaki yung budget para sa gasolina dito sa Canada. Pilipinas, yung isang araw mong sweldo, hindi ko alam kung ilang araw mo lang gagamitin yon pagka bibili ka ng gas or diesel. Kaya yun, magastos talaga sa Pilipinas pagka mayroon kang sasakyan. Tapos yung price ng sasakyan dito sa Canada, halos ganun lang din sa Pilipinas. Minsan mas mahal pa sa Pilipinas. Hindi ko alam kung bakit. Samantala, si ate ang tagal naman, pero okay lang yan. Matatapos din yan. <laughs> Pero ako pag naglinis ako, sandali lang to kasi hindi ko naman masyadong lilinisin kasi alam kong madudumihan din yan maya-maya kasi nagtutunaw pa yung mga snow. May mga snow pa sa tabi ng kalsada. So wala, madudumihan din. Pero kailangan ko lang linisan ng konti para magmukha ng mga sasakyan to. So yun mga kaibigan, ito yung resibo, ito yung nagastos ko, yung eleven days, forty-one dollars doon sa three hundred seventy-five kilometers. Kunti lang nagastos ko kasi mostly kasi highway drive at saka hindi pa ako masyadong gumagala kasi hindi pa masyadong magandang panahon. Pero pagka siguro next week, gagala na ako, kaya baka hindi lang ganun yung mababayaran ko next week o kaya mga pag kasi umiinit na. Kung sa city drive, kung dito within the city kayo nagtatrabaho, siguro mas magastos kasi hinto ka ng hinto, maraming kanto, kaya mas magastos sa gas. Pero dun sa mga naghahanap lang ng idea kung magkano nagagastos sa gas, depende sa price ng gas syempre, pero hindi naman masyadong tumataas ng talagang malaking malaki diferensya. Kagaya yung unang bili ko, tumaas din siya kasi ang price ng una one point zero eight six dollars lang. Tapos yung pangalawa, one point one three six dollars. So tumaas siya ng ilang cents. Pero hindi naman masyadong apektado yung mga tao rito pagka tumataas ng mga ilang cents yung ano. So yun muna, maraming salamat, maraming thank you. Woohoo!